Natapos na ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang extension ng Riverbank Protection Structure sa Balagtas River ng Barangay Pulong Gubat, Balagtas, Bulacan. Ang 96.5 million peso flood control project ay pinondohan sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act o GAA. Bahagi ng proyekto ang konstruksyon ng 252.80-meter riverbank protection na mayroong 12-meter sheet pile foundation para mapigilan ang pag-apaw ng tubig at maiwasan ang malaking pagbaha sa lugar. Ayon kay DPWH Region 3 Director Rosaler Tolentino, inaasahang makatutulong ang istruktura sa pagprotekta sa mga tahanan at kabuhayan ng mga residente at kalapit na lugar. Isa pang flood control structure na nagkakahalaga naman ng 28.95 million pesos ang nakumpleto sa Barangay Butas na Bato, Dingalan, Aurora. Ayon kay DPWH Aurora District Engineer Roderick Andal, magbibigay ito ng mas matibay na proteksyon sa mga residente laban sa matinding pagbaha at iba pang sakuna dulot ng malakas na pag-ulan. Ang 299.4 lineal meter project ay pinondohan sa ilalim ng 2024 national budget. Bahagi raw ito ng mga hakbang na ginagawa ng ahensya upang mapalakas sa mga infrastruktura bago sumapit ang panahon ng tag-ulan. Samantala, matagumpay na naipatayo ng DPWH Nueva Ecija First District Engineering Office ang isang palapag na gusali na may dalawang silid-aralan sa Ballesteros Elementary School sa Barangay Paco Roman, Rizal. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 4.95 million pesos at pinondohan sa ilalim ng Basic Educational Facilities Fund ng Department of Education. Layunin daw nito na mabigyan ng maayos na pasilidad ang mga mag-aaral gaya ng maaliwalas na bentilasyon, ilaw at accessibility. Ang naturang building ay may reinforced concrete gutters, hand-washing area, PWD accessible ramp at palikuran sa bawat silid-aralan upang matiyak ang kaligtasan, gayon din ang kalinisan ng bawat mag-aaral. Isa si Jennifer Miranda sa mga guro na nagpaabot ng pasasalamat dahil sa malaking pagbabago sa kapaligiran ng paaralan na hatid ng bagong gusali.
Pinagpapasalamat po talaga namin yun ng marami kasi napaka-conducive po niya sa learning ng mga bata. Malaking tulong po ito para maging maayos at mas makakapag-aral ng mabuti yung mga bata, lalo't napakaluwang po ng classroom nila ngayon and then may maayos na silang CR.
Angelica Cara, CLTV 36 News.